Oy, Diwata, ikaw ba yan? Kamukha ni Diwata. <laughs> Ano tinitinda mo dito? Lu, mga laman mo.
Lugaw! May puso, may isaw, may tumbong tuwa.
Ang tuwalya, kumot.
Ay,
Kaya na, pasensya ka na, hindi kami nagkukutsara. May pamahiin kami. Eh.
okay, masarap.
Mainit, mainit pala to.
Oo, may...
Mm, hot song. Okay lang, piso lang ibabayad ko.
Bakit piso po?
Ilang pera kuya, hawakan mo muna, diyan mo muna. Kuya, pa pwedeng ano, mami lang. Ayun oh. Ayun, da, ayun oh. Oh, sarap. Ay, eh, eh. Mm. Kaya ano mga tinitinda mo dyan ate?
Fried noodles.
Fried noodles? Ah, ayan. Wow. Sweet and hollow corn.
Yan po yung best
Mm. Mm. Pag in-upload ko to, vlogger ako eh. eighty-seven years na ako nagbablog. Ate, hawakan mo muna to. May ano kang pamahiin kami. Ate, andali lang, andali lang, ate. <laughs> Oh, sino man nakakaalam ng lugar nito? Paunahan na lang pumunta dito. Pero uunahan ko kayo, may tatlong piso ako. <laughs> Uulit na naman ako dito. You know, you know, ang daming pagkainan dito, tropa. Ang daming putripan dito. You know. Kuya, ba, dagdagan mo nung ano, tatlong piso ko, kuya. Ba, may kahit magkano lang, kuya. Kahit magkano lang. Oh, salamat, kuya. Ang bait mo. Ang bait mo, kuya. Happy Valentine's, nakapula ka. <laughs> Oy, oy. Ah, picture ka. May twenty ka dyan. Magkano? Magkano? Sige, kahit magkano, dagdagan mo na. Oh, picture ka na. Limang piso, sige, pa-picture ka na. Picture. Ah, sama ka sa vlog. Akala ko ikaw. Akala ko ikaw. Okay na, kasama ka na. Shoutout ka na. Nagbigay ka limang piso eh. Okay na. Oy, ito. Oy, Diwata, ikaw ba yan? Diwata!
Kamukha ko lang po siya.
Ay, kamukha ni Diwata. <laughs> Akala ko lumipat na si Diwata dito.
Oo.
Tingnan mo, kamu kamukha ni Diwata. Ang ganda mo din, parang ikaw. Parang siya. Ano pangalan mo, ate?
Ella po.
Eh, ano tinitinda mo dito?
Lugaw!
Lugaw, yeah! Oy, malamang meron kasabihan to.
Yeah.
Sisikat ka, tropa. Ano pangalan mo?
Ella po, Ella Madrigal.
Ella Madrigal, Diwata ng Luzon.
Ang Diyosa ng Luzon.
Oh, ang Diyosa ng Luzon, pambihira. <laughs> Si Diwata, oh. Ayun, oh. Ano yung mga tinitinda mo?
Ayan, tikman nyo. Meron po kami lugaw dito. May laman, puso, isaw, thirty-five pesos lang.
Magkano may laman? thirty-five pesos lang. Ano mga laman yan?
Yeah.
Ano mga laman mo?
May puso, may isaw, may tumbong, tuwalya.
Wala kang tuwalya?
Meron po.
Kumot.
Ayan, meron, meron po dyan.
Kumot, punda.
Kumot, meron. May panyo pa tayo.
Lampin. Lampin, wala ka.
Andyan lahat. Kompleto tayo.
Ako kompleto. Magkano isang order?
Yes, thirty-five pesos lang.
thirty-five pesos.
Sulit, sulit.
O sige, sige, bigyan mo ako isang order para tikman natin.
Yeah.
Ipopromote kita. Natutuwa ako sa iyo para dumami customer mo, para punta ka na marami dito.
Ayan.
Ano?
Ayan.
Sige.
Ito na po yung ating lugaw na mainit na mainit.
Sige. O sige. Sige. O, mga tropa ko ha. Punta niyo. Ayun, may mainit.
Ayan. Ito na po siya. May laman na po yan.
May, may laman na yan. O, yun.
Yes po.
Piso lang babayad ko. Ay, Diwata, piso lang. <laughs> Piso lang. Piso lang. Wait lang ah. Wait lang. Yan na. Wala hot song, hot song.
Ah, hot sauce?
Lagay mo hot song.
Eto, hot sauce.
O yan, hot song oh. O, lagay natin ng hot song ah.
Ayan, meron tayong kalamansi.
Yun.
Meron tayong, ayan.
Hot song. Ano pangalan mo ulit?
Ella Madrigal.
El Ella Madrigal. Anong lugar to? Anong lugar to?
Ayan, Luzon.
O, pa, pa, ano mo sila? Tawagin mo sila kumain sa'yo.
Ayan, guys. Ayan, napapanood nyo ako ngayon, si Ella Madrigal. Welcome po dito sa Luzon. Meron pong lugawan dito.
O, mga tropa ko, mga taga Luzon, congressional man, o saan man naroroon. Kainan nyo si ano, sa, hindi to anlilugaw, hindi anlilugaw to.
Anding-andi po yan.
Ay, anling-anli.
Go na go.
Yun.
Ayan.
Mukhang masarap to ah. May, may...
Masarap talaga yan. Kasi sarap ko po yan.
Yun, okay na. Kaya na, pasensya ka na, hindi kami nag-ano, nagkukutsara. May pamahiin kami, ayun oh.
Ah, okay, go.
Oh, mainit, mainit pala to.
Mas masarap. Oo, mainit, mainit yan.
Mainit to. Mainit to. Wait lang, mainit to. Mm. Mm. Grabe, ang sarap. Grabe, marami na naman magko-comment, sabi oh. Ikaw yung bukod tayo ng kinamay yung lugaw.
Oo, go.
Mm.
Gusto ko yan.
Mm. Mm. Grabe, ang init, grabe. Mm. Kasi pamahiin namin yan, hindi kami nagkakamay, hindi kami nangungutsara. Pag ano. Mm. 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 Grabe, ang init. Init, ah. Init, hot song, hot song, hot song. Hot song. Hot song. Ayun oh. Mm. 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 Ngayon magko-comment na naman sila. Ikaw nang kauna-una ang tao, kinamay yung lugaw. Diba? Oh, wala na, kinamay nga. Mm. Grabe. Ate.
Richard Campos.
Ito, marami kang customer. Pinapunta ko na. Ipaalam mo ako sa ano, Richard Cactus. Okay lang.
Sige po, go.
Okay lang, ano. Okay lang, piso lang ibabayad ko.
Bakit piso po?
Ha?
Bakit piso?
Eh, ito lang pera ko. Hawakan mo muna, diyan mo muna. Pagtapos ko mag-video ron sa kabila, babalikan kita dito ka lang, ha? Ha?
O, babalikan po ako.
Oh, babalikan kita, wait lang. Andiyan ka lang. Oh, mga tropa ko, ha. Diwata ng Luzon. Puntahan nyo na. Ang pangalan mo?
Ella Madrigal.
Edra Madrigal, ang hari ng mga, ang ano, reyna ng mga lugaw. No, puntahan nyo na, mga tropa ko.
Yeah, tama po yan.
Oh, ito. Kaya, baka maka, baka pwedeng ano, mami lang. Magkano sa mami? Magkano? O, dito mo na nilagay yung ano. Mami, sige, ito, sige. Oh, mami. Busog na ako, ha, dito. <laughs> Grabe, sakit ng kamay ko, ang hapdi. Yun, yun. Ang dami yan, ah. Yun. Yun, okay na. Yun, ito. Dami. Okay na. Magkano to, kuya? Mami. Ha? May kanin na to? Ito, ito, ito. ito. Ah, hindi, ano mo ako ng bago, kuya. Oh, yung bago. Mamaya, ano yan, eh. Mamaya, version four yan. Oh, tama na, kuya. Version four yan, eh. Ito na lang. Version four, version... Ito na, wait lang, ha. Lagay ko na dito. Ayun, oh. Ayun, dami yan, oh. Ayun, oh. Oh, sarap. Mainit, ay. Eh, eh. <laughs> Grabe.
Mm. Mm. Grabe ang init mo. Mm. Grabe. Mm. Init, grabe. Oh. Mm. Grabe, legit. Mm. Mm. Kuya, yung nabusog ako. Awaan mo lang muna ng piso ko. Pagtapos ko mag-video, babalikan kita. Awaan mo lang muna yan, ha. Ayun, oh, dami, oh. Yan, dali lang, ha. Ate, hello.
Yes po.
Ate, sila nagbigay, nakita mo naman, di ba?
Yes po.
Kasi baka ano sabihin nila, mabasta, baka di ka nagbigay. Ano mga tinitinda mo dyan, ate?
Fried noodles po.
Ha?
Fried noodles.
Fried noodles? Gaya ng ano, te? Ano yung tsura niyan?
Um, ano po siya, sir? May noodles na may toge po?
May noodles na may toge. Patingin nga po.
Yes po.
Ah, saan po?
Ito po, sir.
Ah, ayan. Wow, looking delicious yan. Sige ate, bigyan mo ako isang order, ate. Ano pa yung bukod, bukod dyan, ano pa yung mga tinitinda mo?
Um, ano po, sir? May siomai rice din po kami.
So, may rice? Sige, ate, ano pa?
Then, ah, yun lang po, sir. Then, mga soda po namin. Yun po yung mga drinks po namin.
Patingin po yung siomai nyo, ate.
Ito po, sir.
Alin best seller mo na natin na siomai?
Ang bestseller po namin dito is yung pork po.
Pork? Sige po, bigyan mo akong order niyan. Bigyan mo ako isang order ng pork.
Okay po.
Oo, oh, opo, opo. Pakibalot na lang po, pakibilis na lang po ate kasi darat.
Okay, ito na po, ito na po.
Kasi darating po si Martin po, anong oras na, pag naabutan ka, kakainin yung ano mo, yung paninda mo. Lahat ng kasuotan mo, kakainin ng tele. Nako, maiiwan ka, bala ka.
Yeah.
Oo. Diba?
Okay. Sir, meron din po kami beef teriyaki.
Pakibilisan mo lang, te.
Baka gusto niyo po i-try.
Fifty kasi dito lang muna, te, kasi magkano lang pera ko, thirty-five lang eh.
Sige po, ito po.
thirty-five, pero piso lang. Sige, ito to. Sige, te. Yung, yung, ito, ito na yung ano mo, na bestseller mo. O sige, tingnan ko muna ha.
Yes po. Ito po sir yung sauce namin. Nandito po. Yung teriyaki po.
Ay, ito yung mga ano mo, sahog mo, mga hot song mo, hot song.
Yes po. Ang bestseller po namin na sauce, yung teriyaki po, then yung oyster.
Hot song. O sige, ano na lang, teriyaki na lang, te.
Okay po. Yung teriyaki sir, medyo matamis po yan.
Lalagay ko, te. Medyo matamis, eh. Maganda yan.
Opo.
Sweet, sweet, sweet in hollow corn.
Yan po yung bestseller namin.
Okay, sweet in hollow corn to. O, tingnan ko na. Ayun o, sarap. Mm, grabe. Mm.
Ah, suportahan ni Richard Campos, ha.
Mm. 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 Mm.
Ito malupit.
Grabe, ang sarap. Ah. Grabe yun.
Kaya kasi kaya si Richard Campos, kaya
Ate,
Yes, sir.
suportahan natin yan, ha.
marami kang customer dito. Anong lugar to, ate? Pag in-upload ko to, vlogger ako eh. Ano, matagal na akong vlogger, ano? eighty-seven years na ako nagbablog ngayon. Pag in-upload ko to, pupunta ka ng mga taga Quezon City, Luzon, Tandang Sora. Kung saan man makarating to, Diliman, o sa, sa may Paputian. Basta kung saan man. Anong lugar to sabihin mo dyan para punta ka?
Sa ano po sir, sa Luzon Avenue po, matatagpuan niyo po kami sa tapat ng Generika po.
O, Generika.
twenty-four hours po itong open.
O, twenty-four oras to, ah, tropa ko.
Fried noodles, tropa ha. Bibilihan lagi natin mga tropa ko dito. Congressional, Luzon, Don Antonio, sa, sa ama makarating, Diliman, U P. O yan ha, tapat ng Generika. Yan ha. Lahat, tapat ng Generika, tapos may fried noodles si tropa. Yan ha. Tapos dito, may mami, may lugaw. Suportahan natin sila, mga tropa ko, mga taga dito, mga taga Luzon, mga tropa ko ha. O paano, boundary na. Ligtas, ligtas ang gutom. Ate, hawakan mo muna to. May ano ang pamahiin kami. Awa, diyan ka lang muna, mabalik lang ako ha. Ate, ang sarap na ito, te.
Yes po.
Wait lang ha. Hintayin mo lang ako dito, te ha.
Ay po.
Ah, hindi.
Kuya!
Te, andali lang, andali lang, ate. <laughs> Andali lang, andali, andali lang. <laughs> Ah! Oh, sabi, oh, ba?
Shoutout daw sa'yo.
Kain na kayo, kain ka, kain ka, yun oh.
Ina, nakaburaot ka na naman.
Ah!
Idol, shoutout mo ako dyan.
<laughs> Oh, shout out.
Richard, Richard Campos!
Oh, kain ka, kain ka, kain ka.
Oy, ano yan? Buraot ka na naman. Ayoko!
Ah, <laughs> ayaw na. Mahinang nila lang, tibat na. Paldo, takbo! Ah!